Hello guys, ayan, magandang araw sa ating lahat. Ayan, dahil sa uh, andito ako ngayon sa bukid ni Papa Bear. Sinamantala ko na uh, mag-content tayo dito uh, para may post tayo sa ating YouTube channel. Ayan, dahil sa matagal na tayong uh, uh, hindi naka uh, update ng ating YouTube channel, no? Si Leber Boy andito ngayon sa bukid ni Papa Bear. Noong mga nakaraan ng mga ina-update natin sa YouTube channel po natin ay nagtatanim tayo ng gulay, no? Uh, dahil sa hindi tayo ulit nakatanim, nag-focus po si Papa Bear. Nag-focus kami sa pagtatanim muna ngayon ng saging. Ayan, may kaunti po kaming itinanim ni Papa Bear. Ito muna, focus muna tayo dito. At uh, salamat naman sa Diyos at uh, ayan, uh, tumubo naman ng maayos, no? Uh, hindi naman lahat tumubo yung tinanim natin, at least kahit papaano ay uh, mayroon namang tumubo. Ito po yung area, no, na tinamnan ng uh, lakatan, no, namin ni Papa Bear. Ayan, almost uh, mag seven months na yan, no, mga kababayan. Uh, hirap maglakad dahil sa ibilay, dahil sa <laughs> sorry, dahil sa umulan, no? Uh, kaya madulas yung daanan. Ayan, ito yung mga tanim na lakatan, no? Ayan. Doon naman sa kabila ay yung mga uh, arnibal, senyorita. Ito yung mga lakatan na tanim namin ni Papa Bear. Ayan. Bisitahin natin. Ito sa area na ito, saba, papunta dun. Papunta dun. Ang saba po yan. Dito naman area ay lakatan. So may area area po sila, no, mga kababayan. Ayun, no. Nako, parang mahaba na naman yung mga damo sa baba. Sa kabila, nag nagpalinis po tayo. Dito ay medyo madamo na naman yung ilalim, no? Ayan. Yung iba ay malalaki na, yung iba maliliit. Ayan. Mayroong mayroong lakatan na nagkasakit. Ayan, no. Makikita natin sa dahon niya, dilaw. So kailangan talaga makuha yan dyan. Dahil uh, madadama yung ibang tanim. Ayan, no, malalaki na rin sila, no, mga kababayan. Yung kanina, no, sa malayo, alam mo eh, parang maliit pa lang sila. Ayan, pero oh, pag pumunta ako dito sa, ayan, pag pumunta tayo dito sa baba, ay malalaki na pala sila, no? Ito sa area dito. Ayan, may lakatan din tayo dito. Ayan. At least ma malinis na yung ilalim nila. Tingnan natin. Medyo madilim na kasi hapon na, no, mga kababayan. Ayan.
Uh, hindi natin nalinisan ng ano, ng mga dahon. Ay, ngayon lang ako nakaakyat. Si Papa Bear ay busy rin doon sa kabila. Nagtanim po ng saging din. Expansion po ng saging. Ito yung mga lakatan natin. Ayan. Ayan, kaawaan sana ng Diyos na ano, hindi na hindi magkasakit, no. At uh, oh, bumunga lang ng maayos, no, mga kababayan, para uh, maibalik naman yung ating uh, uh, kapital dito. <laughs> Kapital talaga. Ayan, sipag at tiyaga lang mga kababayan. Tanim lang tayo ng tanim. Tulad niyan. Ay, malalaki na sila. Ay, hindi to nataniman. Ay, hindi na buhay. Ay, malalaki na sila, oh. Ay, mga kababayan, almost seven months na ito. Almost seven months na. Uh, at least ito na. Ganito nakalaki yung mga tanim na lakatan namin ni Papa Bear at saka ni Mama Bear dito sa uh, kanilang mga bukid, no. Oh, malalaki na sila. So, kailangan talaga, sinusunod talaga ang linisin yung uh, mga dahon po nila. Wala talagang oras. Ha? Akyat tayo dito mga kababayan. Ah, pag nandito pala sa baba, sa ilalim ng mga puno ng saging, eh, malalaki na sila. No? Ayun, oh. Hiningal ako. Malalaki na sila. Tulad yan. Pero pag andun ako sa kabila, nasa may bundok ako, tinitingnan ko, ay akala ko ay maliliit pa lang. No? Ayan, malalaki na sila. Yan. Oh. Huh? Mga saging malalaki na. Hmm. And thank you so much. Thank you, thank you so much. Ito yung area na ito. Ayan, may sakit tong saging na ito. Halos mayroon kasing may sakit doon sa baba nung nakaraan, yung pinutol ni Papa Bear. Yon. So, ang kailangan pala talaga ay putulin talaga sa puno at itapon, no, mga kababayan. Kasi pag hindi, pag hindi ginawa yon, katulad niyan, yung mga malapit na puno ng saging, katulad niyan, uubusin niya talaga yan. Ganun ang lakatan. Yan. Katulad niyan, oh, may sakit na. Wala na. Sayang yung isang puno na yan. Katulad niyan, sunod-sunod na yan. Tulad ng isa na yon. Oh. Dahil lang doon sa isang uh, pirasong nagkasakit noong nakaraan. So, kailangan talaga siyang matanggal dyan. Sabihin ko na lang kay Papa Bear. Ayan. Ngayon sa may baba, mayroon din pong tanim. Mga kababayan, doon naman meron tayo nakitang nanilaw na dahon ng arnibal. So hindi good yung tubo ng dalawang puno na yon. Kailangan din tanggalin. Ayan.
Ha? Hiningal ako. At least uh, kung meron man na minsan may nagkasakit, tulad yan, nagkasakit oh. Oh. Tanggal talaga dapat yan. Ayan, at least kahit papaano, kung meron man nagkasakit, eh, ipatanggal natin kaagad para hindi dumami at hindi madama yung iba, no, mga kababayan. Ayan. Doon naman sa kabila, ayun oh, doon naman sa kabila ay alikunday. Ayan, may alikunday diyan. Ayun. Alikunday naman ho yan. Mga tanim dyan sa kabila. So hindi sila nagkakahalo-halo, meron po silang area.